Ang pagkakaroon ng isang mabuting ina ay isa ding magandang biyayang dapat ipagpasalamat ng isa ring mabuting anak. Bagamat hindi ito pinalad na magkaroon ng isang buong pamilya, ibinigay naman ng kanyang ina ang lahat ng kanyang makakaya para sa nag-iisa nitong anak. Magandang araw mga kabayan! Samahan ninyo ako na ating buksan ang kaso ni Muna Pandey na nagpakilabot at naging laman ng mga pahayagan sa Estados Unidos, lalo na sa Houston, Texas, kung saan naganap ang trahedyang makapagbabago sa buhay ni Missus Anita Pandey Adhikari. Siya si Muna Pandey. Siya ay ipinanganak noong August twenty-four, two thousand three sa Buyor Eastern sa bansang Nepal. Siya ay dalawampu't isang taong gulang at nag-iisang anak ng kanyang inang si Missus Anita Pandey Adhikari. Isang mabait, masunurin at matalinong bata si Mona. Kahit dalawa lamang silang magkasama noon ng kanyang ina simula nang siya ay bata at hanggang sa pagdadalaga nito. Hindi na nga niya nakasama ang kanyang ama magmula nang magkahiwalay ang kanyang mga magulang, bata pa lamang siya noon. Mag-isa ngang pinalaki ni Anita ang kanyang anak. Matapos siyang iwanan noon ng ama ni Mona, halos lahat ng hirap ay tiniis niya para lamang matustusan ang kanyang nag-iisang anak. Nalingid naman sa kanyang kaalaman ay naaawa sa kanya ang anak na si Mona dahil nakikita nito ang pagtitiis nito sa kanya mula na siya ay bata pa lamang. Kaya sa murang edad ni Mona ay naging saksi na siya sa naging sakripisyo ng kanyang ina hanggang sa kanyang pagdadalaga. Tumindi naman ang kanyang pagnanais na matulungan ang kanyang ina, kaya minabuti nitong magsumikap sa kanyang pag-aaral nang sa gayon ay maiahon ang kanyang ina sa kahirapan. Simula ng kanyang kabataan hanggang siya ay nagkaisip, ay pinangarap na niyang marating ang bansang Amerika. Para sa kanya noon, kung sakaling mapupuntahan niya ito, ay magiging madali na ang lahat para sa kanyang pinapangarap, hindi lamang sa kanyang sarili, pati na sa kanyang ina.
Kaya naman nang matapos siya ng sekundarya, ay nagpaalam ito sa kanyang ina na doon ay pagpapatuloy ang kanyang kolehiyo sa Amerika. Bagamat labag sa kalooban ng kanyang ina at salat sa pananalapi ng mga panahong iyon, isa pa ay ang mapapalayo ito sa kanyang anak. Tinupad at sinuportahan nito ang kahilingan ng kanyang unika iha. Noon din ay walang sinayang na panahon si Mona. Agad nitong inasikaso ang kanyang application patungo ng Estados Unidos. At noon niyang taong two thousand twenty-one ay nag-apply siya ng International Student F one Visa. Dahil nga sa angking talino at abilidad ni Mona, ay inaprubahan siya ng Estados Unidos sa kanyang kahilingan. Nang taon ding iyon ay agad na lumipad si Mona patungo ng Houston sa Texas, na kung saan ay doon din naninirahan ang kanyang mga kaibigan na nagmula rin sa bansang Nepal, lalo na ang isa niya sa mga kababata na si Orosha Niraula. Nang makarating nga ng Texas si Mona, ay wala itong sinayang na oras. Agad ay nag-enroll ito sa kursong nursing sa Houston Community College. At nang nasa kalagitnaan na nga siya ng taon ng kanyang pag-aaral, ay naisipan itong mag-apply sa isang tindahan ng mga cellphone na agad naman itong natanggap roon bilang isang sales lady. Na noon nga habang siya ay nag-aaral at sa tuwing wala siyang pasok ay nakukuha niyang pagsabayin ang kanyang pagtatrabaho. Ayon sa mga naging report, ay nakukuha niya na rin paunti-unti ay ang magpadala ng pera sa kanyang naiwang ina sa Nepal. Noon din ay madalas magbahagi si Mona sa kanyang ina ng kanyang karanasan sa pang-araw-araw nitong buhay sa U S. Nang sumapit siya sa ikalawang taon ng kanyang paninirahan sa Amerika bilang buhay estudyante, naikwento nito sa kanyang ina na siya di umano ay may karelasyon na doon na isang white American guy. Hindi naman ito tinutulan ng kanyang inang si Missus Anita, subalit ayon sa kanya na mag-ingat sa pakikipagrelasyon dahil may mga pangarap pa ito. Nang sumapit siya sa ikatlong taon noon ng kanyang paninirahan sa Texas, samantalang ang kanyang kaibigan naman na kasama niya sa kanyang inuuwian ay nalipat ng tinitirhan dahil di umano ay nilipat ito ng kanyang pinagtatrabahuan. Magmula nga noon ay nag-isa na lamang na naninirahan si Mona sa kanyang inuuwian. Dahil nga doon ay naging madalang ang kanyang pakikipag-usap noon sa kanyang ina dahil sa naging abala ito sa kanyang pag-aaral at pati na rin sa kanyang pagtatrabaho.
Naging madalang ang kanyang pakikipag-usap noon sa kanyang ina, hindi katulad noong mga una at ikalawang taon nito sa Amerika. Dumating din sa punto na nagpalipat-lipat si Mona ng pinapasukang trabaho, habang pinagpapatuloy naman ito ang kanyang pag-aaral sa gabi. Isang taon na lamang ang kanyang hinihintay para matapos na niya ang kanyang kurso bilang isang nursing. Bagamat mahirap para sa kanya ang mag-isa at pagsabayin ang kanyang pagtatrabaho at pag-aaral, ay pinagsikapan niya ito para sa kanyang pangarap at lalo na rin para sa kanyang ina. Habang nalalapit ang panahon ng kanyang pagtatapos sa kanyang pag-aaral, lingid sa kaalaman nilang mag-ina na matatapos na pala ang pangarap na sabay nilang binuong dalawa. Dahil isang araw ng Lunes, natagpuan na lamang si Mona na wala ng buhay sa loob ng apartment na kanyang inuupahan sa Texas County. Ayon sa ulat, isa di umanong anonymous guy ang tumawag sa management ng kanyang tinitirahang apartment at sinabi di umano nitong may patay na tao sa loob ng apartment nito. Na noon, ang pamunuan ng nasabing apartment ay agad na gumawa ng hakbang para alamin kung may katotohanan nga ito. At ang marating nga nila ang nasabing plot, agad ay binuksan nila ito. Doon ay nabungaran nga nila ang kaawa-awa at wala ng buhay na katawan ng dalaga. Mabilis ay agad nila ito ipinaalam sa mga otoridad sa nasabing lugar. Alas singko kuwarenta y singko nga ng hapon, August twenty-six, two thousand twenty-one, nang ideklara ng mga kapulisan doon na si Mona Pandey nga ang katawan na natagpuan sa loob ng apartment. Ayon sa iba pang report, marahil dalawang araw na di umano ang lumipas pagkatapos ng kanyang pagkamatay bago ito nadiscover ng mga otoridad. Nagtamo di umano ang dalagang si Pandey ng multiple gunshot wounds sa kanyang katawan at may mga nakita rin ang mga investigador na isa nitong tama sa kanyang ulo. Samantalang, habang sa kalagitnaan noon ng pag-iimbestiga ng mga kapulisan, ay may napansin itong C C T V na nakakabit sa harap ng pintuan noon ng dalaga. Agad silang nakipag-ugnayan sa pamunuan ng nasabing apartamentong inuupahan noon ni Mona. Noon din ay agad nakipag-ugnayan ang pamunuan ng nasabing gusali sa kanyang malalapit na mga kaibigan, kabilang na si Dipendra Konwar. Si Konwar ay madalas niyang kasama at isa sa mga naging kababata ni Mona noong sila ay nag-aaral pa lamang sa Nepal. Dumating si Konwar sa apartamento noon ni Pandey. Agad nitong sinuri ang laman ng memory card ng nasabing C C T V.
At doon ay natuklasan nilang lahat kung ano ang totoong nangyari sa kaawa-awang dalaga. Nagbigay ng salaysay naman si Konwar sa mga kapulisan. Inilarawan niya noon na si Mona ay para na niyang nakababatang kapatid na babae na noon ay wala siya. Sabay di umano silang lumaki sa Nepal bago lumipat ng Houston. Ayon di umano sa kanya, isang taon nang hingi ni Mona ang kanyang tulong. Nais di umano ni Mona na maglagay ng isang surveillance camera sa pintuan ng kanyang tinutuluyan. Matapos di umano magkaroon ng mga alalahanin nito pa sa isang stalker nito. Ayon pa sa salaysay ni Konwar, tinawagan di umano siya ni Pandey at sinabing may isa di umanong lalaki sa harap ng kanyang bintana. At minsan pa di umano ay nararamdaman niya ito na naglalakad sa harap ng kanyang pintuan. Kaya hiningi niya ang tulong ko para maglagay ng C C T V o ang closed circuit television. At ayon pa sa pagsasalaysay ni Konwar sa mga investigador, nabanggit di umano ni Mona sa kanya na inireport niya na di umano ito sa kapulisan. Nabanggit pa ni Konwar na simula di umano maglagay ng nasabing surveillance camera ay tumigil ang lalaki sa paggagambala nito sa nasabing dalaga. Simula di umano noon ay hindi na nag-alala si Konwar sa kaligtasan ng kanyang kaibigan. Nang matapos nga ang pakikipagpanayam kay Konwar ay tinangka nilang buksan ang laman ng nai-record ng nasabing surveillance camera. Doon ay nadiscover nila na may isang lalaki ang gustong subukang pasukin siya sa bahay nito. Dumating di umano ang lalaki na may dala itong baril. At nang hindi nga ito pagbuksan ng dalaga, ay bigla na lang tumahimik ang nasabing lalaki. Inakala noon ni Mona na umalis na ito. Nang makalipas ang isang oras, lumabas noon ng bahay si Mona. Lingid sa kanyang kaalaman na naroon lamang sa kanyang paligid ang lalaki na animoy nagmamanman ito sa kanya. At sa kanyang paglabas ng kanyang tahanan ay maingat itong naglakad. Mabilis na sumakay ito ng sasakyan na hindi na nagawang sundan pa ito ng lalaki. Ilang oras din ang lumipas bago nagawa ni Mona ang bumalik sa kanyang tinitirhan. Walang kamalay-malay ito na noon ay matyagang nag-aantay sa kanyang pagbabalik ang nasabing lalaki. Sabado ng gabi, alas otso kuwarenta, nang muling bumalik si Mona sa kanyang apartment. May dala itong kahon ng sapatos, isang shopping bag, isang itim na jacket, at isang pitaka.
Nang malapit na siya sa pintuan ng kanyang tinitirhan, napansin nito na naruroon ang lalaking kinatatakutan at iniiwasan niya. Noong mga pagkakataon niyang iyon, napansin ni Mona na ang lalaki ay may hawak na itong pistol, habang inuutos sa kanya ng maraming beses na buksan nito ang pintuan ng kanyang bahay. Maririnig din sa video na nagtatanong si Mona sa lalaki, Anya, ano ang gagawin mo? Subalit sa halip na magsalita ang lalaki, ay agad na hinampas nito ng baril sa ulo si Mona. Makikita din di umano sa video na tinutulak ng lalaki si Mona papasok ng pintuan ng bahay nito. Wala na ngang nagawa ang dalaga, kundi sundin ang inuutos ng nasabing lalaki. At doon ay hindi na nga nagawa pang mai-record ng nasabing C C T V camera ang mga nangyari sa loob ng tahanan ni Mona. Pagkaraan nga ng isang oras, lumabas ng pintuan ng apartamento ni Mona ang lalaki. Pagkalabas nga ng pintuan ay agad niya itong isinara. Palingon-lingon ito sa kanyang kanan at sa bandang kaliwa naman ito. Nagmamadali ito at lumakad ng papalayo at may dala itong bag. At isa ring kapitbahay ang nagsabi, nakarinig di umano siya ng isang malakas na kalabog sa loob ng apartamento ni Mona. Habang sinusuri nga ng mga kapulisan ang nilalaman ng nasabing C C T V, ay maswerte namang may naka-identify sa pagkakilanlan ng lalaki. Kinilala nga ang nasabing lalaki at pinangalanan nila itong si Bobby Singh Shah. At habang nasa investigasyon, hinanap ng mga kapulisan ang telepono ni Pandey, subalit hindi nila ito natagpuan. Sa biglaang pagkawala ng nasabing dalagang si Mona, marami ang nagsulputang mga katanungan kung sino nga ba si Bobby Singh Shah. Bakit nagawa nitong pumatay at ang kaawa-awa pa at nangarap na makapagtapos ng kanyang pag-aaral? Sino nga ba ito? At ano ang naging papel nito sa dalagang si Mona? Bakit kailangan kitilin nito ang buhay ng kaawa-awang dalaga? Si Bobby Singh Shah ay pinanganak noong November thirteen, nineteen seventy-two sa Gujarat, India. Ayon sa aking pananaliksik, si Shah ay isang negosyante. Ang kanyang ventures ay nakatuon sa pag-export ng mga mabibigat na kagamitan. Kilala si Shah dahil sa kanyang galing sa kanyang negosyo. Kabilang din siya sa mga ilang mga kilalang kumpanya sa Texas. Kabilang na rito ang Darshan Incorporated at ang kanyang Webster Heavy Equipment Spare Parts. Sa loob nga ng mga organisasyong ito, humawak si Shah ng iba't ibang tungkulin sa mga kumpanyang nabanggit. Wala sa mga ulat kung si Shah ba ay may asawa o may mga anak.
Pagkalipas ng dalawang araw, pagkatapos ng pagkamatay ni Mona, inilabas ng pulisya ang isang surveillance image na naka-times tempered na nine forty-eight p m Sa iba pa ring ulat na aking mga nakalap, nakilala ng ilang mga kasama niya sa restaurant kung saan pinapasukan ni Mona si Shah. Minsan di umano itong pumapasok doon para maghapunan. Marahil iyon ay para makita si Mona ng mga sandaling iyon. Samantala, pagkaraan ng ikaapat na araw matapos paslangin si Mona ay ipinarating ng kanyang mga kaibigan sa kanyang pamilya sa Nepal ang nangyari sa dalaga. Nang makaabot nga ang balita sa ina ni Mona, hindi ito agad kinaya ng inang si Anita. Nabuwal ito mula sa kanyang kinatatayuan at nawala ng ulirat. Subalit pagkaraan ng ilang minuto ay muli itong nahimasmasan. Marami ang mga naging katanungan sa isipan ng inang si Anita bakit nangyari ito sa kanyang anak. Mabilis na naging usap-usapan ang balitang nangyari sa dalagang si Mona. Kinapanayam na rin ng isang press na nagmula sa Nepal si Aling Anita. At ayon sa mga media, si Aling Anita ay mababakas na punong-puno ng pighati. Huli ko siyang nakausap, apat na araw na bago ang trahedyang nangyari sa kanya. Sambit ni Aling Anita sa isa pang press na kumapanayam sa kanya. Anya pa, nag-offline siya ng ilang araw at hindi ko na siya makontak. Inakala kong busy lamang siya, pero hindi ako mapakali. At pagkatapos ng apat na araw, tinawagan ako ng kaibigan niya. At doon ko nalaman na may nangyari na sa anak ko. Maluha-luha ngang ikinuwento ni Aling Anita ang araw bago pumanaw ang kanyang anak. Ang masakit na balita ng pagkamatay ni Mona ay nagdulot kay Aling Anita ng pagkadesperado nitong mga sagot. Hindi na rin niya naiwasan na maglabas ng kanyang mga hinaing at sama ng loob sa Diyos. Anya pa, ano ang ginawa ng Diyos? Ano ang naging kasalanan ko? Sinong pumatay sa anak ko? Bakit niya inilayo sa akin ang anak ko? Gusto kong matagpuan ang taong ito. Halos madurog ang kanyang dibdib sa galit habang nagkukwento sa harapan ng mga media. Nagpahayag din si Aling Anita ng kanyang pagnanais na pumunta ng Houston upang makita ang katawan ng kanyang anak at upang maunawaan ito ng lubusan ang nangyari kung bakit pinatay ang kanyang anak. Subalit isa pa sa mga inaalala niya ay ang nahaharap siya sa mga problemang pananalapi.
Iniisip niya na kung paano siya makakapunta ng Houston dahil sa pangangailangan niya ng malaking halaga ng pera. Gayunpaman ay may mga nagbigay ng payo sa kanya para humingi ng tulong sa komunidad ng Nepali sa Amerika. Pagkarinig niya ni Aling Anita ay wala na siyang inaksayang panahon pa. Nagbigay at nagpadala siya ng mensahe. Ayon sa kanya, gusto kong pumunta sa lugar kung saan nangyari ang insidente upang maunawaan ko ang lahat. Ayon pa sa nilalaman ng kanyang mensahe, upang maunawaan ko ang lahat at maging detalyado sa akin kung paano at ano ang nangyari sa aking anak. Subalit ang aking sitwasyon sa pananalapi ay napakahirap. Humihingi ako sa inyo at nagmamakaawa na ako'y inyong tulungan. Nagmamakaawa ang sabi ni Aling Anita. Samantalang, ang komunidad naman ng Nepali sa Amerika ay pinasimulan ang kampanya sa pamumuno ni Reyna Thapa. Ang pangangalap ng pondo ay layunin nilang makakalap ng pondo na magkakahalaga sa one hundred twenty-five thousand dollars para mabayaran ang mga gastusin sa libing ni Mona at upang madala ang inang si Anita sa Estados Unidos para sa huling ritual nito. Ang kanilang pangangampanya ay pinangalanan nila itong Tulong para sa Libing ni Mona. Gumawa na rin sila ng mga pahina sa mga pahayagan upang humingi ng kaunting suporta kanino man. Ang pahina ay pinangalanan nila itong GoFundMe. Ang layunin nito ay ang magbigay ng tulong sa kanyang inang si Anita upang makasama ang kanyang anak na si Mona sa huling sandali nito. At ang mga malilikom na pondo ay pagsasama-samahin upang gamitin at mabayaran ang mga gastusin sa libing ni Mona at upang mapadali ang pagpunta ni Aling Anita sa Houston. Samantala, balikan naman natin si Bobby Singh Shah, ang lalaking kumitil ng buhay ni Mona noong August two thousand twenty-one. Noong Miyerkules ng gabi, inaresto si Shah ng Houston Police batay sa isang tip na natanggap ng mga kapulisan sa isang testigo na nakakita di umano sa kanya malapit sa isang traffic light. Ayon sa mga taga-usig, nang arestuhin si Shah, nakasuot di umano siya ng damit na may mantsa ng dugo. Matatandaan na makikita sa footage ng surveillance camera noon nang umalis ito ng apartment ni Mona, pareho ang suot nitong damit. Samantalang ang Texas County District Attorney's Office naman ng bansa ay nagsampa ng capital murder laban sa kanya.
Sa pamamagitan naman ng pagsanib puwersa ng grupo ng mga kapulisan, ang H P D Crime Reduction Unit at ang Texas Department, siya ay ikinulong sa Harris County Jail habang inuumpisahan ang pagdinig sa kanyang kaso. Habang nililitis na ang kanyang kaso, ay mariin niyang itinanggi ang kanyang krimeng nagawa. Gayunpaman sa pagsisimula ay walang nakalap na kasagutan ang mga otoridad bakit nagawa niyang kitilin ang buhay ng dalaga. Ayon naman sa mga naging haka-haka, marahil nagkaroon sila ng intimate relation ni Pandey. At sa ibang speculation naman ay isang gun room na pagnanakaw lamang ang nangyari. At ang lahat ng mga naging haka-hakang ito ay walang naging kasagutan. Subalit base sa mga nagawang investigasyon ng Houston Police County, ang layunin ng pagkitil sa buhay ni Pandey ay upang siya ay pagnakawan ng suspect ayon sa mga dokumentong inilabas ng korte. Nang matapos ang kanyang paglilitis, noon ay binaba ang kanyang naging hatol. Kinasuhan si Shah ng capital murder. Ang kaso ito ay isang kaso na may pinakamatinding kaso ng homicide sa ilalim ng batas ng Texas na maaaring magdala sa parusang kamatayan. Ayon sa panayam sa mga kaibigan ni Shah, siya di umano ay walang criminal record. Nagulat din sila sa ginawang krimen ng lalaki. May isang impormante naman ang lumutang na si Shah di umano ay membro ng isang dating online na ang Sugar Daddy. Nakilala di umano niya ito labing dalawang taon na ang lumipas. Samantalang sa dokumentasyon naman sa korte, si Shah di umano ay gumamit ng bagay na nakamamatay na sandata, na ang layunin ay pumatay sa pamamagitan ng pagnanakaw nito. Ang kaso ni Shah ay isinampa sa twenty-six Second State District Court. Bilang karagdagan sa kasong capital murder na isinampa kay Shah, nahaharap siya sa isa pang kaso dahil sa paglabag sa batas ng pagdadala nito ng armas. Hiniling din ng mga taga-usig na tanggihan ang piyansa ni Shah hanggang sa susunod nitong pagdinig. Sa ilalim din ng mga kondisyon na dapat niya itong isuko ang kanyang pasaporte at ipinagbawal din na makipag-ugnayan ito sa pamilya ni Pandey. Samantalang, dininig na ng community ng Nepal ang kahilingan ng ina ni Mona. Sinimula na nila ang pag-a-apply ng visa nito patungo ng U S na di naman ito binasura ng Estados Unidos. Noon ay nakakalap na sila ng donation. At September four, two thousand twenty-one nga, si Anita ay lumipad patungo ng Houston sa Texas. Inilarawan ni Anita ang kanyang anak bilang isang matapang at dedikadong estudyante at laging determinadong gumawa ng mas magandang buhay para sa kanilang dalawa. Ayon pa kay Anita, sinabi din di umano ni Mona na pagkatapos niya makumpleto ang apat na taon sa kolehiyo ay babalik ito ng Nepal.
Ayon din di umano kay Mona, "Ma, wag mo na kayong mag-aalala. Pagkatapos ko, maayos ko din ng lahat." Maluha-luhang ikinuwento ni Anita ang lahat. Dagdag pa niya, siya lamang ang pag-asa ko, ang tanging mundo ko. Paano na ako ngayong wala na siya? Kasabay noon ang paglalarawan at paggunita rin ng mga magagandang alaala na mga binanggit ng kanyang mga kaibigan. Ayon naman sa mga kaibigan ni Mona, dapat sana ay lalabas sila Sabado ng gabi para i-celebrate ang kaarawan niya. Subalit hindi ito nakarating. Isinet pa nito ang kanyang phone ng Do Not Disturb. Halos dalawang araw na noon ang lumipas matapos pagbabarilin si Mona at dumating si Aling Anita sa Texas. Itinaos ang kanyang libing sa harapan mismo ng kanyang inang si Aling Anita Pandey Adhikari. At noon yung Lunes alas kwatro ng hapon, cremate ang kanyang labi. Naganap ito kasunod ng ritual ng mga Hindu. Ang kwento ni Mona ay hindi lamang tungkol sa isang dalagang hinahabol ang kanyang pangarap sa ibang bansa. Isa rin itong kwento na walang humpay na pagsisikap ng isang ina, matustusan lamang ang kanyang anak laban sa lahat ng pagsubok. Lalo na pinalaki ang kanyang anak na mag-isa. Lahat ng hirap ay kanyang kinaya para sa nag-iisa nitong anak. Subalit na nakawin lang ang buhay nito sa maling pamamaraan. Kung inyo pong nagustuhan ang kwentong ito, marami pong salamat. Magkita-kita po tayo muli sa susunod ko pang mga video. Hanggang sa muli, God bless, mabuhay po tayong lahat.